Hello guys! Dito naman si Probinsyanong Manginhasay Vlog. Bumabalik na ako sa pagbablog. Nung nakaraan hindi ako nakapag-vlog kasi marami akong trabaho sa bukid. Nakaano ako ng dike ng palayan, nag-aayos. Kaya dito naman ako ngayon, Probinsyanong Manginhasay. Nagbabalik na naman muli. Itong kahoy na to guys, galing po ito sa kagubatan. Dinala ko dito sa bahay namin para iposte ko sa kusina namin, sa bahay namin. Kasi pobre lamang po si Probinsyanong Manginhasay. Walang trabaho, walang pera. Kaya ano lang ako, vlog ako ng ano. Itong kahoy na to galing to sa kagubatan. Apat na piraso. Malalaking kahoy. Tapos bubuhatin ko to mga guys. Itong apat na pirasong kahoy. Ang layo nito mga guys. Galing po ito sa napakalayong lugar. Kaya dinala ko yung kahoy dito. Gagamitin ko sa bahay namin. Isahan ko na guys. Pag ano guys. Itong kahoy guys. Guys, ang layo nito guys. Galing ito sa kagubatan guys. So guys, kita niyo sa video guys. Apat na pirasong kahoy. Ayun. Ito. Idadaan ko sa video. O, tingnan mo. Kasabihin niyo na itong kahoy na to, hindi ito basta-basta.
Hindi ito basta-basta guys. Napakabigat. Pero sa probinsyanong manginhasay, hindi angal. Ganito lang trabaho. Kabisado ko na yung mga trabaho guys. Ito guys. Oh. Ito. Oh. Yun. Guys. Masyadong mabibigat tong kahoy na to guys. Kasi tinatawag to na ano, good lumber. Bigat. Ito guys. Thank you my YouTube channel. So wag niyo kalimutan mag-like, mag-subscribe sa aking YouTube channel, ang Probinsyanong Manginhasay Vlog. Thank you my YouTube channel.